Guys, good morning po. Happy New Year po pala. Ayan, ngayon kagigising ko lang, oras na ay magsi-7 na. Yung mga kasamahan ko, tulog pa kasi kagabi, anong oras na kami nagkatulog? 3 na. 3 na kami natulog lahat. Tapos, ayan, silang lahat tulog pa, kami pa lang ni Bomba yung gising. Nagising ako ng maaga kasi ngayong araw ay pupunta naman kami kay Papa kasi open naman po ngayon ang dalaw. Tapos, yung mga tira naming pagkain, iinitin ko, tapos dadalhin namin dun. Tapos, doon namin pagsasalu-saluhan. Ayan. Tulog pa pala yung mga kasama ko. Ayan o, himbing pa ng tulog. Ayan, at dahil dito tayo sa ref, madami tayong iinitin. Ayan po. Ayan, iinitin natin yan, yung mga yan. Kasi dadalhin namin yan kay Papa. Initin natin yung mga yan. Ayan, tinabi ko nga. Ayan, antok pa ako pero kailangan ko nang gumising. Ayan. Grabe na naman yung eye bag ko. Kasi ako magluluto ng pagkain para pagising nila, papaasikasuhin ko na lang sila para makapunta na din kami kay Papa. At mag-update po ako mamaya. At ayan po, mag-asikaso muna ako mag-init ng pagkain. Ayan po, gising na ang maliit na bata. Oo, tulog po siya, bandang 12. <laughs> Oh. Ano? Oo. Siya pa yung naunang, ano, matulog. Siya ay nagkukurutukan, hindi nagigising. Oh. Ano, yan, gising na po si Onyok. Gising na natin si mama niya para makaluto ako. Alin? Ano ka na? Ayan, ilalabas ko muna yung mga ano, yung mga iinitin ko. Ito prutas, ibigay na lang din namin to kay Papa. Tapos ayan, ang dami pa dyan sa loob. Ayan. Ayan yung mga iinitin natin, oh. Yung tilapia, yung baboy, tsaka ito. Tsaka, ayan, oh. Inimpis ko to kagabi, ayan. Lamig pa siya. Lutuin natin siya ngayon. Ayan po, tapos nang initin yung mga natirang pagkain. Ayan. Yan ay mga dadalhin namin kay Papa. Ayan, mag-aasikaso lang muna po kami. Tapos, pupunta na din kami. Ayan na po yung mga dadalhin namin kay Papa. Ayan. Tinatakpan na namin. Hindi na pala ako makaka-video dun sa loob kasi bawal magdala ng cellphone. Ayan. Abis na kami lahat. Punta na rin po kami.
Ayan po, punta kami kay Papa. Ayan na yung dala niya, oh. Ayan naman yung dala ko. Si Bombay nasa unahan na. Ayan po, punta na kami kay Father. Ayan. Kami kay Papa ngayon. Kasama ko sila lahat.
Morning po!
Ayan po, hindi na po ako nakapag-video dun kay Papa kasi bawal mag-cellphone, bawal magdala ng cellphone. Iniiwan po namin, tapos bawal din yung bag. Ang dadalhin mo lang dun yung pagkain na dala mo, yun lang. Ayan, sobrang maga ng mata ko kasi tinatrangkaso po ako. 2 days na, kaya ayan, sinisipon, grabe. Pero huwag nyo na pong pansinin yan. Kaya hindi na po kami nakapag-video sa loob. Nakapag-video na lang po kami yung pauwi na namin. Nung 30 ay 1, hindi po kami nakapunta dun. Kaya nung 1, ayan, kinaumagahan po ng New Year, tsaka po kami nagpunta dun kasi open pa naman po. Kapag ano po kasi holiday, gaya po niyan, Christmas tapos Pasko, open po sila. As in, napasok po kami mismo dun sa selda nila. Ayan, maga yung mata ko kasi sinisiripon ako. Tapos, pero ngayon, ano, halimbawa ngayon ka dadalaw, hindi na ngayon open, mahigpit na, back to normal na, kasi tapos na ang holiday season. Kumbaga pa Christmas din nila yun sa mga preso, kaya hindi sila naghigpit. Tapos first time din po ni Papa na makita si Onyok kasi simula na isilang siya, is hindi niya pa talaga yung nakikita. Kaya yung unang punta namin doon, nung 24, maiyak-iyak siya kasi first time niyang kinarga si Onyok. Tapos ayan nga, kapag regular na dalaw, hindi si Baby Onyok makakapasok kasi may age limit po. 5 years old pataas. Kumbaga napayagan lang maipasok yung mga baby kasi holiday. Ayun po, kaya makikita niya si Onyok next year na naman. Ganun. Kaya yung nag-ano nga po kami, yung nagpaalam kami, medyo nalulungkot siya. Ayun po.
Ayan po, pauwi na po kami. Ayan. Sakay na, dito ka na ni oh. Kaming dalawa ni Ubom doon sa likod. Doon oh. Uy, Sherry, bawal dyan. Ayan, pauwi na po kami sa bahay. Ay, hindi na po ako nakabidyo sa loob kasi bawal po. Ayan, thank you po sa inyong panonood. Bye-bye.